Talagang mapawaw talaga kayo dito ngayon. Ah. Ha? Mapawaw talaga tayo ngayon. Ay, sir. <laughs> Ah, balita, sir. Oo nga eh. Wow, nice ah. Lagay ng ano, bangus. <laughs> Ah. Dami, sulo natin. Sulo natin yung mga malalaki. Oh. <laughs> Sulong-sulo tong malalaki mga idol. Grabe. Ah. Talagang mapawaw po talaga kayo ba? Oh. Ayan oh. Di ba? Paki subscribe lang po sa ating YouTube channel sa mga bago nating viewers dyan. Kung kayo po ay napadaan, paki-subscribe lang po at siyempre paki-click na lang po yung notification bell tapos all para lagi po kayo updated sa mga video natin ina-upload. At saka updated din po kayo pag meron tayong pinaparapol na balikbayan box, kailangan po naka-subscribe kayo para pag nagparapol po tayo, updated po kayo. No-notify po sa inyo. Ganun po. Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Dito tayo, dami. Ha, up. Ayun oh. Plastic. Ay, ito, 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 ito. Wow, ay basag. Ya. Wow. Wawawi. <laughs> Easy wawawi. Dandahan, baka mabasag naman. Oo nga, meron nga. Sorry naman. Meron pala yun. Kaya mahirap talaga dito. Kailangan eh. Uy, ang ganda, mabababaw man. Oh, mabababaw siya oh. Pero pwede na to sa mga inihaw. Sa mga prito. Oo nga pala, buti naalala ko. Pwede pala ito kahit mababaw sa mga pritong tilapia. O, di ba? Ay, sir. <laughs> Ah, balita, sir. Oo nga eh.
Wala.
Oo. Apat na. <laughs> Alin ito? Oo nga, ay, plastic. Ito, to. Oo. Ito ko, sir, malalaki, sir.
Ito na lang akin.
Oo nga eh. Oh, bino. Napakarami talaga, sir ba? <laughs> Long time no see si sir. Uy, ganda ng design. Itabi muna natin kasi ma makukuha nila yan. Ayan oh. Mga pamprito pala, naalala. Naalala ko na yung mga ganito pala. Pangprito ba? Pritong bangos. Yan. Hmm. Oh, naalala ko na.
Oh, may damage dito. Sayang. Oh, mga platito. Oh. Ay, kunin natin to. Wala nang intro-intro ito mga idol. <laughs> Puro diretso na to. Bahala kayo dyan. <laughs> Bahala kayo dyan mga idol. Diretso na to. Wala nang intro-intro. Wala nang outro-outro. Puro diretso. <laughs> Wala nang intro-intro. Walang outro. Puro diretso eh, no? Gaganda ng mga platito. Saan ka pa? Ah. Yan, mga maliliit. Kunin na natin to. Tabi natin dyan. Yeah. Ah. Grabe, ang daming mga na, na, namulot ngayon. Grabe, grabe, grabe. Excuse me. Ay, plastic. Ah. Gusto ko yung medyo malalaki ba? Ayan, oh. IKEA pa, oh. Saan ka pa?
Ha? Ah, binigay sa amo mo ah.
Ha? Ha?
Dami mo na naman binigay sa amo mo.
<laughs> Oo nga, sir, eh. <laughs>
Tuwa-tuwa amo mo sa'yo kasi libre eh.
Grabe. Uy, may ano pala to? May stand. Doon, oh, ayun, oh. Saan ka pa? Itabi natin to, itabi natin. Itabi natin to, sir. Itabi natin dyan. Ha? Ya. Bahingi, sir. <laughs> Tabi muna natin dito. Walang intro-intro to mga idol, ha? Puro diretso to mga idol. Lilipat tayo doon, oh. Ito. Grabe. Hanap tayo dito ng mga medyo okay. Hanap tayo ng medyo okay dito po. Ah, ah, grabe yan. Uy, walang takip to. Oh, saan ka pa, oh? Grabe. Talagang mapawaw talaga kayo dito ngayon. Mapawaw talaga tayo ngayon. What's this? Wow, nice ah. Lagay ng ano? Bangus. <laughs> Lagayan ng bangus. Ah. Dami, sulo natin. Sulo natin yung mga malalaki.
Oh. <laughs> Sulong-sulo tong malalaki mga idol. Grabe. Ah. Talagang mapawaw po talaga kayo ba? Oh. Ayan oh. Di ba? Ah. Saan pa kayo dito? Saan ka pa? Oh. Talagang walang anong, ay, kasi to mga idol, sa mga hindi po nakakaalam, ay yung iba po kasi hindi sila kumukuha ng ibang malalaki. Gawa ng marami na po silang ganito. Ang kinukuha lang po kasi nila, yun lang po yung gagamitin nila ngayon. Kasi hindi na, pag umuwi po sila sa bansa nila, hindi na po kasi nila madadala ito. Kaya kumukuha lang sila ng kanilang magagamit. Tayo, kukuha tayo ng mga gamit na to, ito po ay ating pamimigay. O, di ba? Ayan, ayan, thank you, thank you. Medyo maano ah. Ayun oh. Kaya, grabe. Oh, buo pa siya.
Ito, ganda nito.
Wala na nga, wala na nga intro-intro to, sabi ko na eh. Ah, oh. Ah. Oo. Hmm. Talaga naman. Grabe yan. Uy. Wawawi. Ah. Ha? Kaya nga eh. Dami oh. Ah, mangkok. Food warmer, kunin mo, Lodi. Kunin mo yung food warmer. Grabe. Ah. Isa, dalawa, tatlo. Talagang nagkandarapa, kandarapa na.
Ano diyo?
Akin, akin na. Yung iba maliliit na eh.
Ha?
Yung iba maliliit na.
Bakit ba sayang?
Ha?
Sayang ba?
Kaya nga eh.
Lang, no? Ito mga idol, ayusin natin to. Lagay natin dito. Yeah. Ayun, lagay natin dito. Oh. Ayusin natin. <laughs> Oo. Saan ka pa, Lodi? Talagang mapawaw ka ba? Lagay mo nga to. Hawakan mo nga sa akin to saglit. Lodi, pakihawak nga nito. Pakihawak nga nito. Eh, video mo na ako.
<laughs> Tingnan mo si Lodi Marvin.
Oo.
Oh. Oh, di ba? Oh.
Oo.
Ano yan? Uy, Lodi, Batman oh, Batman.
Ha?
Batman.
Ba't? Wala naman. Ito, ang dami natin nakuha, oh.
Oh, oh grabe na to. Oh, si Lodi Marvin.
Grabe yan. Ang dami.
Grabe, ayan.
Takot tayo nito.
Grabe.
Grabe. Uh, Panalo.
Ano? Anong oras na ba?
Di, bahala. Wala na akong pakialam sa oras. <laughs> Kahit mag alas tres pa na madaling araw to, kung ganito man lang karami po.
Ay, siyempre. Nakaraan ka, alas dos, ayaw ko pa umuwi.
Ha?
<laughs> Nakaraan, alas dos, ayaw ko pa umuwi. Hmm.
Eh kung ganito karami eh. Oh, ano to?
Siyempre, ha? <laughs>
Walang uwi-uwian to.
Oh, diretso na.
Diretso na.
Ah, uh, inubos mo na, sulit na. Oh, di ba?
Yung iba may damage eh.
Eh, huwag mo isama yung may basag. Ayan na, inararo na.
Grabe oh.
Oh.
Grabe, haba. Wala nang. Ito pa oh, may nakuha pa tayo. Oh. Doon kaya. Aray, sorry. <laughs> Oh. May nakuha pa tayo. Totoo. Wala bang namang may-ari dito? Ha? Baka... Ah! Meron pa tayo nakuha oh. Wang ano to ha? Diretso to mga idol, video natin ha. Video ha, diretso ha. <laughs> Diretso to, diretso. Manood lang kayo dyan ng diretso. Oh, dami pang nakukuha dito. Oh. Uy, ito kukunin ko, buti naalala ko, lagayan ng pritong tilapia. Oh, di ba?
Grabe, ang bigat oh. No? Yeah, tro. Ah, this one? Oh, grabe po. Oh, ito, ayos to. Op. Mm. Ito pa oh. Oh. Ito pa oh. Ay, may damage, sayang oh. Talim. Matalim, matalim. Yo! Yo, yo, yo! <laughs> Yo, yo! Saksak sinagol to, yo, yo! Maingay ako, pasensya na kayo. Talagang kahit sino, pag ganito talaga karami at magaganda, talagang maingay po kayo. Cellphone. Oh, sayang, oh, gaganda oh. Ang dami. Sobrang liit. Pero wag na tayo makuha yan, maliliit na yan. Maraming malalaki. Kiyat. Oh, tulad yan oh. May nakuha pa tayo. Uy, gay! Basag. Delikado. Huwag yung masyadong maliliit. Maraming humihingi sa akin maliliit. Hindi ako kumukuha ng ganyan maliliit. Marami tayong nakukuha ng mga ganito. Ito na lang yung sa inyo. Kaysa yung ganito, sobrang liit. Matatapon yung patis nyo. Ito, yung mga ganito oh. Oh, yan yung mga nilalagay natin sa balikbayan box na pwede nyo mapanalunan. Oh, syempre, paki-like and share lang sa ating video. Maraming maraming salamat. Ito po ay para po sa inyo. Oh, lagay natin yan dyan. Grabe. Oh. Meron pa akong nakita dito eh. Marami pa akong nakita dito na hindi kinuha. Ayan oh. Op. Op. Talagang dito lang ako sa isang area na to ah. Oh. Yeah, yeah. Yeah, mama. One minute. One minute, one minute. <laughs> Okay. Yeah. Uhuy. Uhuy. Ito pa oh. Talagang marami pang hindi nanguha. Ano pa? May masisimot pa tayo, Lodi. May masisimot pa tayo. Ayun oh, doon pa sa dulo. Ayun oh. Grabe. Ilipat muna natin to ng ano. Ah, magandang lagayan. Dito oh. Para maganda. Diba? Ganda pa pag nailipat natin. Grabe. Talagang panalong panalo.
Panalong panalo si Boy. Hirap din pala mag-ayos. <laughs> Ah, sir. Inaayos ko lang, sir. Para maganda, sir. Ayun oh. Ayun oh, magaganda oh, malalaki. Ah, ayun pa oh. Ha. Grabe, swerte. Swerte, swerte. Swerte tayo ngayon. Minsan, minsan walang pulot. Ngayon, ang daming pulot. Magaganda pa. Mukhang kukulangin yung ano natin ah. Ay. Sige. Oh, lagay ng prito oh. Kaya kinuha ko na yan. Lagay ng... Saan natin lagay ito? Mukhang puno na ah. <laughs> Yeah. Mukhang puno na ah. Lagyan natin dito. Yan. Yan, para may tu may tu may tukod siya. Hindi ma hindi basta-basta mahuhulog yung dami pa pala sa loob. Ah, ah. Purong hindi ito. Huli natin yan. Oh, importante to kasi pinabili sa ay pinahanap sa akin ni Madam to. <laughs> Baka makalimutan, mapagalitan tayo. Makikilitan tayo ni Madam. To. Oh. Yala, tik baba, tik tik. Tik tik. <laughs> Kinuha yung ano, eh, nakursunadaan niya eh. Sabi ko, sige, kunin mo na. Dito natin lagay ito para may may ayan, para may para may harang, oh. Hindi siya basta-basta mahuhulog. Di ba? Para paraan lang po ito. Grabe, napakarami oh. Oh, saan ka pa? Oh. Ah, ah. Yan, sana huwag mahulog to. Yeah. Okay. Ay, nabasag. Ay, nabasag na. Sayang. Mukhang hindi magkasya. Ah, hindi nga magkasya mga idol. Talaga naman. Ah. Sayang. Ikaw lang manghihinayang dito ba?
Ako po! Lata po nito. Grabe! Dami oh, meron pa oh. Punong-puno. <laughs> Ayan. Maraming maraming salamat mga idol. Hanggang dito lang po ang ating video. Paki-like and share lang po. Maraming maraming salamat. Ano pa naman ito? Kutsara. Okay, thank you very much. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.